Nasa lug oh.
Guys, guys. Oh, sakit kita pin, <laughs> kita pin.
Ay pa dito ay gini, ay gini lagi.
Ah, makuha ko, makuha ko.
Dili lagi kay grabe kay ka.
Lagi.
Ay.
Zia. To taas na pa taas na to.
Ni way sulod.
Katong gani mo ko dalawa gani.
Wala man ay sulod.
Tapin.
Kinahanglan ang
Di na kila sulod.
Tapos sulod.
Ay, bugok.
Siyawa diha.
Kasi wala sulod ang importante, wala man na siya sulod tanan basta dagko lang.
Ay, balag. Murag dahon lang.
Turo oh.
Ay dahon.
Asa? Ay, uhog lang.
Turo dako kay dagan kayo.
Dili ra ba oh?
Nadili gan maabot na tunokon man gani.
Map wala man na siya sulod map.
Ay.
Tunog ko ba?
Map tawag kay map wala sulod oh.
Masig kaon di mami oy. Kami tigkuha ikaw tigkaon.
Nabi ah.
Tapi kan ah.
Turo oh.
Sa dahon sa dayo.
Hala.
Gani sakit kay pagbira na ako.
Uy.
Ba, dai dahon sa taas dai.
Na di na mo maabot ni.
So guys, so warning lang is di mo magsayang kuha sa raspberry kay daghang siya tunok.
White berry.
Raspberry gani na. Be aware. O tunok ko. Ito eh.
Tana ta.
Ito eh. Ta.
Sige, go.
Bye guys.
Mura masag wala bi.
Sakit kay guys.
Pangugas tiil bi ah.
Sakit kay guys.
Pangugas og tiil.